Yo mga ka-adventure, unang-una sa lahat, magpapasalamat talaga ako sa inyo sa pantagkilik sa panonood ng mga video ko. Unti-unti, umabot tayo ng 1,000 subscriber, tapos na-monetize na. Salamat sa panonood ng mga video ko. Hintayin ko na lang yung anong mga susunod na mga steps. Thank you talaga. So, isa-shoutout natin yung mga nagko-comment dito. Ngayon, first time ko lang makapag-shoutout ng live kasi yung iba, di, ano ko lang, kinaklap ko lang, nilalagay ko lang sa video. Shoutout kay Marcel John Gadgadi. Pa-shoutout unta ko balik sir, Brysoy Bugoy og Bognel Tungiw. Thank you kayo sir. God bless yung amping sa mga night dive. Salamat po dol. Salamat sa pag always on. So shout out gihapon ta ning usa sa mga always mag-comment sa ko, always mag-view sa akong mga video, si Mandaragat Rayan TV. Shout out nimo dol. Salamat kayo always sa pag-subscribe ug pa tan-aw sa akong mga video. Salamat. So shout out din kay Jamer Namok Rapos. Sabi niya, pa shout out idol. Thank you idol, thank you. Shout out pod sa channel ni Moist TV. Shout out from Ero Gisrel Lombab. Yung mga kauban ni, mga team nila ni. Shout out ko ni Part Angelo. Oh, at shout out daw ni Angelo Bidli kagikan kang Not Siege Art. Shout out pod ko sa akong mga Dota players nga kaduwa diha. From Japan na si Nico og si Bonsai. From Davao si El Tutan og si Brother Sargon. From Manila si Django og atong mga kaduwa nga taga Cebu diha, si Capros og si Germ. Shout out ninyo mga brother. Mamana sa tao niya Dota kay siguro taga pilde. <laughs> Shout out, shout out. Ito nga pala yung gamit natin na flashlight. Asapi, medyo matagal-tagal na. Ayun. Ganun siya kalakas mga ka-adventure. Tapos may pang backup na flashlight tayo. Itong Upard. Matagal-tagal na rin. Ayun, oh. Tanggal-tanggal na rin yung kulay. Ito yung pang backup natin na flashlight. Ito yung may camera mount ako dito. Dito ko nilalagay pag night dive. Pati yung sa Asapi ko, ito rin. Nakadikit siya. Ayan, epoxy lang. Special shoutout nga pala kila Bro Darrell, yung nag-sponsor sa akin ng Hermes na trigger, bro. Thank you. Tapos kay Bro Abel. Bro Abel, salamat sa stainless na 8mm. Makakagawa pa tayo ng mga trigger doon. Salamat, salamat. At kila Bro Pel, Bro Jade, mga advisor natin, Bro Enrico, nag-a-advise sa atin kung ano yung saktong paggawa ng mga triggers. Salamat sa inyo mga bro.
Oh, mga ka-adventure, thank you, thank you. At kita-kits tayo sa dagat mamaya. So, ito yung dagat natin mga ka-adventure. Pagkatapos ng bagyo.
Ito naman yung
Singa na ng puwa. Singa na ng puwa.
ito yung kuha natin mga ka-adventure.
Pantaan.
Yung kuha natin.
1, 2, yung isa.
Rabbit fish to. Ayan to.
Dara.
Isa. Ayun pala isa.
Tatlo.
Ayun.
Ayan.
Tapos may badlon. Goods na.